Hello guys, welcome to my channel. Ang topic natin ngayon ay kung paano mag-install ng junction box. Kadalasan, ang junction box ay nasa kisame lang ito. Doon ito sa itaas ng kisame nakalagay. Kasi doon dumadaan yung mga wiring ng bahay na sa loob lang ng kisame. Kung minsan naman, kung mga open wiring, kadalasan dito inilalagay lang ito sa ibabaw ng kahoy, nakapatong lang ganyan. Pero kung pagdating sa mga concrete na bahay, nasa ilalim ito ng concrete, ipapakain ito sa concrete. Pero pag sa ganitong mga kahoy lang, nasa surface lang ito, ganito lang yung paglalagay. Lagyan lang ng screw dyan, tapos ilalagay na yung P V C. Ayan. At naka-install na yung junction box. Dalawang screw lang yung ginamit natin. Tapos lalagyan natin ngayon ng konektor. Ito yung konektor. Dito yan inilalagay. Ganyan. Tapos lalagyan ng nut. Meron siyang lock nut. Ayan, ganyan. Dito na ilalagay ang P V C, ganyan. Ayan. May lock yan para hindi yan mahatak sa pagwa-wiring. So apat na butas ito, lalagyan natin ng apat na P V C at saka konektor. Kadalasan dito pag ginagamit ito sa pagwa-wiring, ang setup dito, ito galing supply, ito papuntang ilaw, ito naman papuntang switch. At ito dito sa kabila, dito, supply rin ito papunta doon sa kabilang junction box. Kapag nasa kisame tayo, maraming junction box ito. So lalagyan natin ng P V C itong iba. Ayan. Itong isa naman. Itong isa naman dito. Ayan, at naka-install na yung junction box natin. May P V C na. Ganito yung pagkakalagay ng junction box kapag nasa ibabaw ito ng kisame. Ito dito, dito manggagaling yung supply. Kung halimbawa ilaw yung i-install natin dito, dito manggagaling yung supply na wire.
Ito sa ibabaw, papuntang ilaw. Ito naman sa ibaba, papuntang switch. At ito naman dito, papuntang supply doon sa kabilang junction box. Magkakadugtong-dugtong lang yan. Kung outlet naman ang i-install natin dito, ito yung supply, itong isa, outlet ito, pababa. At itong isa, pwede rin gawing outlet, papunta rin sa baba. At itong isa naman, lagi tayong maglalagay ng supply papunta sa kabilang junction box kung meron pa tayong mga, kung marami yung ini-install natin na outlet. So ganun lang guys kung paano mag-install ng junction box at kung paano lagyan ng mga connector at P V C. So yun lang guys, sana ay may natutunan kayo dito. Salamat sa pakikinig at panonood.